Gagawin po natin ngayon ay bibingka. Balinghoy na bibingka, ano. So, ang kailangan lang po dun ay kamoteng kahoy, asukal, tsaka yung niyog na kinayod, yung bata pa, ano. So, pagkabalat nyo po ng kamoteng kahoy, so gagamitan nyo po ng ganito, ano. So, ngayon po ay nabalatan na natin yung kamoteng kahoy. So, ang sunod po ay ating gigidgidin, ano. Igirgiron kung baga sa bantod, ano. So, yun po ang tapos gagantuin nyo para maliliit ang kanyang magiging output. Masarap yan, ano. Itatapusin nyo lang po lahat to na gidgirin. Pagkatapos po ihahalo nyo na yung niyog, ano po. Ito na po yung ating mga gagamitin, ano, asukal, tsaka yung niyog na bata pa, yung murang niyog lang, ano, para malambot. Huwag niyo po gamitin yung mga panggata at matigas na yun. So ito na po yung output ng ating kamoteng kahoy pagkatapos nating gidgid, magirgir. Hahaluin na po natin yung asukal, niyog, ano, tsaka kaunting-kaunting asin lang. So hanggang umabot po sa tamang tamis, yun, dagdag lang po kayo ng asukal based po sa panlasa nyo. Then ito na po yung dahon ng saging. Ano po? So dito po natin ilalagay yung gagawin nating bibingka. Lalagay nyo lang po dito, tapos gagawa kayo ng bilog for the bibingka.
Ang dami naman.
Gagawa lang po kayo ng bilog dito para po sa kasya lang dun sa lutuan na gusto nyo. Ano. Ito po ay sampu laang, ano, ganyan po. Pwede pong malaki, pwedeng maliit, depende po sa gusto nyo. Then after po ng paglalagay ay pwede nyo na pong saraduhan, then ilagay dun sa lutuan. Ano po? So ganito po, tapos ilagay po natin dun sa lutuan yan mamaya, ano po. After nyo pong mabalot sa dahon ng saging, pwede nyo pong i-oven. Kung may oven kayo, pwede rin pong ganyan. Niluto ko lang po sa mahinang apoy. Ano. Sa pan lang, ay sa pan lang na Yung hindi na namin ginagamit. So, dyan ko siya niluluto ngayon. Ano. Wala kasi tayong oven pa. So, after po nyan, so, titingnan nyo lang po, pwede nyo siyang baliktarin para makita nyo kung luto na. Yan na po yung ating output. Ano, luto na yung ating bibingka. Bibingkang Romblomanon. So, kamuting kahoy, balinghoy, niyog, asukal. So, masarap daw, sabi ng aking bunso na pogi.